Careful, careful. Hi. Oh, wait, wait lang, wait lang. You need to wait. You need to wait.
Hello.
Hi. Hi, hello, hello, hello.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Cute at napakabibong celebrity kid na si Sarina Hilario, na videohan ang napaka-priceless nitong reaction, nang makita si Mickey Mouse sa Hong Kong Disneyland. Ang pamilya ni Jhong Hilario ay bumisita sa nasabing lugar, at proud nitong ipinakita ang video ng napakasayang si Sarina. Napatakbo habang ngiting-ngiti si Baby Sari, nang makita ang isa sa Disney character na si Mickey Mouse. Talagang di maitago ang kasiyahan at kilig sa bata.
Here, Sarina, here. Careful, careful. Hi. Oh, wait, wait lang, wait lang. You need to wait. You need to wait.
Hello.
Hi. Hi, hello, hello, hello.
Your turn, your turn, your Hello, Mickey Mouse.
Let's go. <laughs> Ah.